Ang pili jud ni.
Hello guys! Andito kami ngayon sa my farm, ah, pili farm. Magkuha kami ng pili. Doon.
Kailangan Tagalog dito kay para daghan kay nanaw.
Kasa kasama ko yung mga ano ko, yung pinsan ko, yung ate ko, at saka yung asawa ng kapatid ko si Julina. Julina Vlog. Si Kathleen. Si Kathleen, tas si Ate Lagtik, tas si Rinrin. May baka guys. Kailangan natin tumabi, baka maano tayo ng baka. Bilisan natin kasi naano na tayo, naiwanan na tayo ng tadhana. <laughs> Napag-iwanan na tayo guys. Magkuha kami dun.
Isulod kay ang motor da.
Gani. Pero basing danglog. Basing danglog, John. Malayo pala guys. Asa man? Hello, oh my God, mapakanta na.
Eh. Ano kay ang kani ang ni oh.
Mahimutang kuan. Ay.
Apilo tulaog gyapon ni. Sige yung mga pinakas guys.
Wala na saging dadto nga kuan laya. Guys, malayo pa. I-ikat ko muna to dito tapos i-update ko kayo maya pag nandun na kami, okay? Bye muna. Yan guys, nandito na kami.
May problema.
Ito yung puno ng pili guys, oh.
Sao na mo pagsakat.
Yan.
Oo.
Yan.
Manigwak na lang ta.
Yan yung pili.
Ito, ang dami. Uy, nara oh, daghan kaayo oh.
Yan. Yan. Yan yung pili.
Una oh, naman sa mga Ay, napili wala. Wala man. Tayo guys. Uy, ba't hindi niyo nakita guys? Ali rin.
Daming kuha si Julina. Video. Napati oh. Yan guys, oh. Ito yung pili.
Dali oh. Kain, kain ka ng pili para pipiliin ka na niya.
Gawin to siyang pili nut. Ito, oh. <laughs>
Taklay. Sabi ako.
Ito ba, daghan kayo?
Oh my God.
Ti, daghan kayo. Wow, dami ako nakita, guys. Tingnan niyo. Ito. Tapos, babalatan to siya, guys.
Pili.
May ano to siya sa loob. Parang ano. Ate, nara dari daghan. <laughs> Pili. Te, nara te. Te, daghan. Daghan dari. Tabi, apo. Tabi, gab. Yan, ang dami, guys. <laughs> Kaya nga, magkaroon.
Ay, ko para pang para pang makakabot ng ano ba?
<laughs> Yan, meron akong naipon, oh.
Kung gusto mong piliin, kumain ka lang nito. O, di ba? Baka pipiliin ako nito. Ano, iba mo?
Guys, kung gusto mo daw piliin ka, kumain ka ng pili.
Uy, ipasok ka na diha. Ikaw na sabihan niya. Kabalo mo sa English na pili? Kani ang fresh o kanang kani bang hamis pa kay ba? May pang pili kinahulog na. <laughs> Ang nanguha kay wala nahulog.
Oh, tara, tara, tara. Ikaw wala kasi nahulog sa ako, ah.
Angkoy. Okay, let's go. Kita. Me? I have this. My gosh. Ito pangit na.
Guys, meron ako. Tingnan.
Basta hamis pa kayo, fresh pa kayo pa.
Hamis pa nga nang wala pa sa'yo.
Amig basta isa guys na lang. Kulang ra kay ni oy. Ah, ano? Uy, ginoo ko. Baka maligo ko hindi na ako mga
Oh my God, napakan akong ulo. Bunga.
How to pick chestnut.
Pero hindi pa siya hinog. Pero okay na to. Ano na to, pwede na to. Ito siya. Lahilaw pa ang uban.
Ikaw makaabot.
Yan, guys. Ang daming bunga, guys, sa taas. Pero hindi namin kayang abutin. Ang taas kasi ng puno. Ti, dagan kay sa taas.
Okay, kaakat ko de.
Ayaw, kay mahulog ka. Tsa! Kabalo.
Ay, kabalo. Ay, gagmay pa kayo ding. Ding.
Yung mga sultian, tiba kay kanang marag ka na si kuya. Lupad man. Mga
Oh, binibiyak na namin to guys. Tapos, ano natin.
ganito ang gawin ng pili.
Uh, Sud siya.
Bibiyakin. Guys, pauwi na kami. Tapos na kaming manguha. Yan mga kasama ko. So, this is the output sa pinaghirapan namin, guys. Ito yung pili nut. Nilagyan namin ng sugar tas water na tinunaw bago siya i-mix together. Ito na siya. Sobrang sarap nito, guys. So, this is my vlog for today. Thank you so much for watching, guys. Bye!